Hello guys, good morning! A day in my life as a nanny. Tingnan nyo naman guys, ang sarap ng niluluto ko na breakfast. Meron akong dry fish dito. At siyempre, baka maano ko naman yung kapitbahay, kung maamoy nila itong ano niluluto ko. <laughs> So, ay nako, sinabi ko naman sa kanila na magluluto ako ng daing tomorrow. So, wag na kayo magtaka kung meron kayong maamoy. Kasi itong daing na to may amoy-amoy talaga siya. Alam niyo naman, tayo mga Pilipino mahilig sa daing, di ba? So ito, meron akong mega sardines dito guys na ready to eat na siya. Gusto ko lang painitan, ganon. Kailangan ko kasi kumain guys kasi nga doon sa trabaho ko is late na sila magluluto ng ano, magluto ng lunch. So kailangan kong kumain ng kanin umaga para hindi ako magutom. Minsan kasi kapag umaalis ako sa amo ko is 1, kasi pupunta ako doon sa kaibigan nila, hinati kasi nila yung oras ko. 5 hours, 5 hours sila. Minsan 4 hours, 4 hours sila, ganon. Pero magkaiba naman ang binibigay nila dalawa. Nako. Doon ko lang nagustuhan sa magkaiba yung binibigay nila dalawa. So, kasi wala kasing trabaho yung unang amo ko. Gusto lang niya na ipaalaga yung anak niya. Gusto niya na ilakad-lakad ko yung anak niya sa labas. So, yan. Nakiplansa muna ako sa aking kapitbahay kasi wala tayong plansa ngayon kasi pinadala ko na yung plansa. Ay, binigay ko pala yung plansa ko. Nako. So, kain po tayo ng aking breakfast. Meron tayo ditong kape na po. Perfect na perfect ito sa ating ulam for today. So, yan guys, no? 5-5 sardines at meron tayong daing dito. Pasensya na kayo mga kapitbahay <laughs> kasi yung ulam ko na amoy nyo. So, yan guys, no? Kain po tayo. Don't skip your ano, breakfast guys and meal kasi alam nyo na importante talaga sa atin yan. Kailangan natin kumain lalong-lalo na dito tayo sa ibang bansa. And thank you very much sa lahat na nag-follow sa akin. Sa hindi pa naka-follow, pag-follow lang. Don't forget to share. And ay naku, ang sarap talaga ng ulam ko. Pati ngayon na nag-voice over kasi gusto ko pang kumain ako. Ang takaw talaga. So ayan nga guys, no, maraming maraming salamat sa inyong lahat and ingat po kayong lahat, no. Sa lahat ng mga kapwa ko OFW dito sa ibang bansa, mag-ingat po tayo. Always pretty. Sana all para pauwiin. <laughs> Sana all. Oh, baka maano naman ako dito na hindi ka makamove on. Ha? <laughs> So yan guys, thank you.